Mga idol, good morning. Magandang umaga, idol. So, ano ang hinihintay natin, mga idol? <laughs> Mukhang hindi pa dumating si
Vlog puta yung mukha ko nandun.
Hindi ko pa nakita si Idol Gary, hindi pa bumaba eh. Hintayin na natin saglit, idol. Para sabay-sabay na tayo, baka mamaya mahiya yun sumakay ng tricycle pag siya lang mag-isa. Mga idol, dyan kami nakatira sa taas na yan, oh. May umiilaw na yan. So, yun, good morning, idol. Biyahe naman kami ng maaga ngayon. Ito kasama namin si Idol Gary, oh, gising na gising na, oh. Bibiyahe kami ng maaga kasi kailangan namin maagang makauwi at marami pa kaming biyahe. So, samahan niyo kami, mga idol, sa biyahe namin. Kain muna tayo dito sa Parisan, mga idol. Ayan, oh. Kanin pa lang, dilaw na dilaw na. Sigurado to masarap to. Ito. Ngayon pa lang kami dito makakain. Subukan namin kumain dito kasi dito kami sa Pampanga. Nag-deliver kami dito sa Purac, Pampanga. Ayan yung sasakyan namin, oh. Alas 2, madaling araw kami bumiyahe dito. Kaya na alas 4 na. Kaya kain muna tayo dito, mga idol. Samahan niyo kami, mga idol. Kain tayo. Yun. Ito ang tinatawag na special kasi may itlog. Pag walang itlog, ordinary lang. Ayun, sarap ng pares. Okay, subukan natin kainin itong unli rice nila na pares. So, kain tayo, mga idol. Magandang umaga po sa inyo lahat dyan. Kain tayo. Sarap ng sabaw ng baka. Ano to?
Lagyan natin ng pinakamatinding bawang. Inumaga na kami mga idol sa biyahe namin. Alas 2 pa kami umalis doon, ngayon alas 5 na. Hindi pa kami nakarating. Pero malapit na kami. Ayan. Kitang-kita na yung Bulkang Mayon, no? Ayan, no? Mount Pinatubo. Parang may ano doon, ah. Ang lawak na mga lupain dito sa Pampanga, sa Porac, mga idol. Yan. Ano? Puro yan mga bakanting lote. Unti-unti nang lumiwanag. Kitang-kita na yung bulkan. Siguro kung may tubig dito, mga palayan tong mga to dito.
Wala na.
Kaso parang
Buhangin lahat yan dyan.
mahirap mabuhay ang tanim niya kasi yung mga damo nga parang hindi tumutubo eh.
Ito, bago lang to.
Oh, wala pa yan nung pumunta tayo dito nung nakaraan eh.
Swimming pool, oh.